Hello guys, good morning po sa inyong lahat. Today is Monday and happy Monday po sa inyong lahat dyan, ano? Ang karong adlaw sa Lunes o bulan sa September 23, 2024. Panibagong guide na po datong ihatag karon all draws. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss atong guide karon, no? All draws gihapon niya. Congratulations day sa ato ang regalo gahapon na 402. Kung nakapick mo, congratulations sa inyo ha, no? Ato nag-advance og hatag gahapon ang 402. Kauban na sa 597 kahapon. So kung nakapick mo ana, congratulations sa inyo ha. So karon, ang result sa 2 PM gahapon kay 502. Then sa 5 PM daog taan eh. Kay regalo na nato 402. Sa 9 PM naman po ay 753. So wala tana. Okay? Diri lang ta sa 5 PM nakadaog, no? Ato ang regalo. So karon kini sa ato ang win chart. Og ganahan mo ani naka-DTB ni karon. Naka-DTB karon ang kani 6 ano 637 versus 182. Ayan. Kung gusto niyo po yan, mag-target rumble po kayo niyan. Okay? So sa mga ganahan lang po, no? 6 637 versus 182. Tapos, mayroon pong nagpakita na naman na triple 5. Baka gusto niyo po itong triple 5. Ayan po, triple 5. 55 po yan versus 0 0 0. Ayan. Baka gusto niyo po ng triple, yan po, pwede niyo po yung tayaan kung gusto niyo lang po, no? So, ayan po kasi ito, nakalabas na rin po ito. Tsaka ito. So, tapos na po yan. Nandito rin po yung 825. Baka gusto niyo yung 825. No? Ito, tapos, ito kahapon, labas to kahapon eh. Ito naman isang araw. So, naka-DTV ito ngayon na. So, baka mga gusto niyo lang po mga idol, no? Mga boss, baka ganahan mo na ba? So, karon kini nga to ang nasa igbaw, nakabutang. Baliki ni ninyo mga boss, oh. Nakabutang baliki. 512, 562, 528, o 524. O ganahan mo ana, baliki na ninyo mga boss. Ang ato ang trifold ay, no? Ang ato ang trifold kay 8877, 9944, at 66. Tapos yun nga, 55 at 0, 0. Okay? Proceed na po tayo sa ato ang guide all draws. Unahon nato ang eskalera.
Sa magganahan lang, no, magganahan lang mo sabay ani atong guide, sabay lang ninyo mga boss ug naa may mga extra budget kana. Pero wala mo extra, ay lang yung pugsa mga boss, no? Pag duna na ta extra, usa ta mo banat na pud og patad. Kani ganahan lang mo ba? Mo ni akong best is kagihapon. So ganahan mo ana, pwede ninyo patdan mga boss ha. Nya karing 7 6 5 7 6 8 7 8 9 og sa pa to? 0 1 2 1 0. Ayan po, pag-pick lang mo ana og usa ka one combination ana mga boss. And then double. Atong double karon, atong double murag ubay-ubay ni atong double karon mga boss. 788 mao ra gihapon niya ako ang base o 288. Wala pa kagawas ang 88 mga boss ha, ay magkumpiyansa. 988, 588. Ayan. Ay magkumpiyansa sa 88 kay wala pa kagawas. Pwede mo maglasto sa 88. Kung ganahan mo maglasto sa 88, pwede mo maglasto mga boss ha. Pwede nyo lastuan ang 88 na double. 1, 2, 1. Yan. Yan lang po yung double natin ngayong araw. Pag-pick lang mo og usa ka kombinasyon na na. And then ang ato ang hot guide all draws na, no. Unaw na to ang 30 versus 03. Ayan. Muna itong last two pair na sa igbaw ha. Og maglasto mo. Muna akong base karon. Kani. Kamo kung naa mo'y mga based combi, pero pwede mo mag 302. Pwede mo mag 302 ha. Basin niya mag minus 1 lang sa result gahapon. Ay mo kumpiyansa. Yan, 305, 307. 307, maganda rin po yung 307. Baka gusto nyo po. 308, MCE po ning 308 mga boss ha, MCE. Kung ganahan mo MCE, pwede gihapon na. 304, MCE gihapon na. 304. Maghatag tag MCE kay hinapos na ang bulan sa September. Ang result ana magbalik-balik na, halos magbalik-balik na ang resulta. Nagsige na nag-MCE, no? 58 or 85. Ako adere kay 8 5 854, 856. Ayan. 5 po ito ha, 5. Ayusin ko nga. 5 po ito. Ayan. 856, 856, 854. Mo ni ako ang based combi. Kanya, pwede mo mag 850, MCA gihapon, 850, ganahan mo. 852. Ayan, 852. Ayun na nga, yan sa taas binigay natin, no? 852, 857. MCA gihapon eh, 857. Basin niya mag MCA. Ayan po, screenshot niyo po yan. 79 or 97 or 79. Ako adre kay 975 973. Muna akong based combi. Kamo kung naa moy mga best combi, pwede gyapon mo mag-pick sa inyo mga best combi. 970. Ayan, 970, pwede mo mag 970 mga idol. 971. Yun, 971 versus 246. 971 versus 246. Pwede gyapon mo ana ha. 246, o pa nakalusot ang 246. Back to school. Ayan po. 7 976. And then MCE. Ito MCE ito. Ayan. Screenshot po. Next. I-stop nyo lang po mga idol pag i-screenshot nyo po kasi hinahabol ko po yung kasi yung oras. Gawa ng humahaba po yung video ko. Hindi kasi pwedeng pahabain po ang video ko gawa ng matagal. Ayan. I-upload ko pa po kasi to. And then, yan po. Ito yung base ko ngayon. 385, 387. Based combi ko po yan. Pero pwede po kayo mag 381. Ayan, 381. Maganda rin po yung 381. 386. Ayan, mayroon na nga tayo 3. Ay, wala pa. 386. And then 382. MCA po itong 382. Baka gusto nyo po. 382. 384. Ayan po, 384. So, ayan po, screenshot. And then, 60 versus 06. Ayan. 602, 607. Ito po yung base ko.
Pwede mo mag 601. Ayan, 601. Pwede 605. Pwede rin po 605. 608. Ayan po, maganda rin yung 608. At yung M10, ating maintain na 609, pwede gyapon na. Last, 21 versus 12. So, dito ang sa akin ay 214. Ay, mali. So, pwede rin po ito, 214 ha. 214 pwede. 217 yung base ko dito. 218. Ayan. Ito yung base ko. Pero pwede nyo po yung ano, tayaan yung 214. Ayan, 214. 216. Ayan, 216. MCA po itong 216 ha. Marami po tayong MCA kasi nga pabalik-balik na po yung result. Okay? Ayan. 215. Ayan po, 215. Okay? Screenshot po at pamuste na tayo. Ang atong pamuste karong adlaw. So, sa atong pamuste, pwede mo mag-get to get ani, no? Atong pamuste kay 0734. So, pwede good mo mag 047 073. Ayan. Pwede mo mag isa pa 403 or 437. So, mas ganahan ko aning 437. La. Tarong ba? 437. So, gana 437, ganahan ko ana 437 og kariya. Oh, pag target rumble mo ani mga boss, kanang upat, ganahan mo ana. So mura na tong guide karong adlaw mga boss. Hope na makachamba ta karong adlaw no. All draws sa mga ganahan lang. Sa mga ganahan lang no, sa mga ganahan mo patada niya mo sabay, sabay lang ninyo mga boss. Atong M10 target rumble mo ani, M10 na nato. Okay? Good luck and daghang salamat sa inyong tanan mga boss o sa mga nagpadayon, daghang salamat sa inyong tanan sa mga solid no na BOSSREN3DVLOG. Daghang salamat. Sa mga wala pa subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga boss sa atong ina-upload na video taga-adlaw no. Okay mga boss, out na ko og daghang salamat sa inyong tanan. O God bless og mag-amping mo kanunay mga boss kung asa mo mong dapita. Amping mo permi mga boss ha. Good luck sa inyong tanan og God bless po. Hope to win ta karong adlaw.